Andito ako sa bangka at tutungo kami sa Isola de Francesco. Andito na kami sa Isola de Francisco. Napakaganda ng lugar na to. Masayang masaya ang mga kasama ko. Pati ako. At makikita natin na ito'y napapaligiran ng buhangin. Kitang-kita po natin na ang Isola, ang islang ito ay pinagpala. Ito po ang simbahan dito sa isla na medyo nasira ang mga dingding dahil ang sabi nila sa bagyong Odette. Makikita din po natin sa hardin at sa garden ang mga imahe ng mga apostoles na nakabantay sa ating Panginoon. At ito po ang imahe ng ating Panginoon na nakabayubay sa krus, na nawala na sa kanyang krus dahil din daw sa bagyong Odette. At makikita po natin ang imahe o ang rebulto ni Saint Pio na nagbibigay biyaya sa islang ito dahil siya ang tanglaw sa islang ito. At kami po ay naghanda na kinabukasan upang umuwi na ng Maynila. At nandito pa kami sa Panglan, Panglao at tutungo na kami sa airport. Hindi namin makakalimutan ang lugar na ito. Marami pong salamat, Bohol, Panglao, Bohol, sa iyong kabutihan.